Kung travel is life ka ngayong Pasko, struggle is real naman sa NAIA. Talagang masusubok ang pasensya mo lalo't sa labas pa lang ng airport, buhol-buhol na ang trapiko. Pagpasok sa departure area, pila ang sasalubong sa check-in counters. Paglagpas niyan, pila ulit sa immigration. Kaya naman ang ilang pasaherong nakausap namin, 4 hanggang 5 oras bago ang kanilang flight, nandito na sa NAIA. Gaya ni Yasmin Hamilarin na alas 9 pa lang, nasa airport na. 6 na oras yan bago ang kanyang flight papuntang Capiz.
Akala namin baka traffic po yon, baka hindi po kami makaabot ng flight namin.
Maaga ring nagpunta sa NAIA ang ilan pang pasahero na umiiwas sa hassle para raw mas merry ang kanilang Christmas. Ang Dutch na si Tom Schutte, first time magpapasko sa Pilipinas at sa Bohol daw siya magsi-celebrate.
I don't know what to expect, so I will just let it happen. I will see what happens.
Inalerto na rin ng Philippine Airlines ang mga pasahero sa matinding traffic sa NAIA Skyway exit ramps. Payo nila, agahan ng biyahe at dapat daw nasa airport na 3 oras bago ang domestic flight at 4 na oras naman kung international ang biyahe. Ngayon dagsa ang mga biyahero, nag-inspeksyon sa NAIA si Transportation Secretary Jaime Bautista. Chinek niya ang departure area, check-in counters at immigration. Anya, marami pang dapat ayusin sa paliparan na masosolusyonan ng nakaambang privatization.
Sa dadating na privatization ng Manila International Airport ay mapapa-unlad pa natin or we can still improve, no, the existing facilities, the existing processes, no, and the existing equipments, no.
Nakabantay naman sa seguridad ng NAIA ang mga tauhan ng PNP. Nag-inspeksyon din kanina si PNP Chief Benjamin Acorda Jr. Julius, paalala sa ating mga kapatid na pupunta dito, kung hand carry lang naman ang inyong dalang mga gamit ay mas maigi pa na mag-check-in na lang online kaysa pumila pa. Ito ay para bawas hassle at bawas abala. Samantala naman, matinding traffic na ang asahan ng ating mga kapatid papunta sa mga kalye, papunta dito sa NAIA, partikular na sa Skyway, pati na rin sa Andrews Avenue. Kaya bukod sa inyong mga gamit ay magbaon na rin ng mahabang pasensya. Julius?
Maraming salamat, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.